Yung sinusuot, yung sa mga pambata, yung sinusuot na kumot. Kasi nga, nag-e-aircon kami guys, eh, malamig pa din naman. Kasi ay, yung pagkumot kasi natatanggal niya, tinatanggal niya. Kaya yan, nagtingin siya nung pwede niyang... May nabili na kasi kami dito sa Hong Kong. Kaso, wala na sa... Nung nag-ano kami, wala na kaming makitaan ng size niya. Kasi malaki na siya, eh, 2-year-old. Puro mga pang-baby na talaga. Eh, yun ang gusto niya, yung kumot na sinusuot lang. Yung ganun. Alam niyo na. Ayan guys, ganito siya, oh. Hindi ko alam kung magugustuhan niya ito. Pero saan naman magustuhan natin. Alam niyo naman ang bata, mairita, ano tawag doon. So, tapos, ayan, may binili din ako sa kanya. Ito naman yung mga tinanggal ko dun sa mga kahon na dumating na delivery. Ito yung sabi ko sa inyo, binili kong pambahay ni baby sa province pag uwi namin. Tingnan natin kung <laughs> binili ko ito kasi sa Korean Fashion Kids online. Ayan. Tingnan natin kung swak sa kanya. Kasi hindi ako nagbibili ng damit sa online, guys. Alam niyo na, minsan yung size. <laughs> Pero okay lang kasi summer. Kaso malamok. Ay. Pero kasya siguro to. 110 for 2-year-old. Maganda naman siya, guys, diba? Cute, diba? Bagay ito talaga sa amin, sa probinsya, mga flower flower. <laughs> Cute. Ah, diba? Kakagatin siya ng lamok. Oh. Pwede na sa atin, pangpunta sa city, pamamasyal, diba sa atin sa Pilipinas. Ay, ganito mga style ng ano. Kasi ang asawa ko gusto niya mga plain lang. Kids naman siya, kaya pwede naman niya mga ganyan, magsuot siya ng mga flower-flower ka. Natuwa lang kasi ako, kasi bibihira ako magkita ng kasi ng mga ganyan. Alam niyo kasi sa mga branded, more is plain color lang. Bibihira yung may mga coloring design. Sa Zara, yan, magaganda yung mga damit ng flower. Kaso lang, nakakaano naman, papabahay lang natin. <laughs> Tapos pinilhan ko din ito. Sa Korean fashion kids, tingnan natin. Baka kasya na sa akin to. <laughs> Maganda siya, di ba? Kasi mainit sa Pinas. Kasya na to sa kanya. Kasi matangkad naman ang anak ko, hindi siya nagmana sa akin. <laughs> Ayan, guys.
Minsan, pasuotin din natin ng mga fashion, wag puro branded. Ganda naman ng mga fashion, o diba? Kasi ayaw ng anak ko yung fitted, kaya loose. Tingnan niyo naman kasya sa akin. <laughs> Grabe naman, kasya talaga sa akin. Mukhang din. Konti na lang at kasya na sa mami, diba? Ang cute! I like it. Hindi siya bad, ha. Kasi one time ako nakabili na dun, guys, nung ano ba yung binili ko dun? Parang birthday gown ng baby ko. Ang ganda. Tapos, ayun, parang na, ano, medyo, yung ano, price niya, medyo ano din, medyo may, ano din, ayan to. Ay, parang ang iksi nito. <laughs> Parang ang iksi niya, pero okay lang. Kasi sa Pilipinas naman, di ba, yung mga baby, pwede kasi ang anak ko dito, hindi makapagsuot ng mga ganito, hugot, hugot, dahil ayaw ng asawa ko. Sa atin kasi sa province, okay lang. Sa atin sa Pilipinas, pwede magsuot-suot ng ganyan. Pero, cute lang siya, parang pambali ang ano. Pero parang maiksi na. Parang isang suot lang ng anak ko to. Parang nagkamali ako ng size. Pero 100, dapat pala 110 o 120, no? Isang suot lang niya to, guys. <laughs> Okay lang, sa probinsya lang naman to. Sa Pilipinas niya lang to gagamitin, hindi dito sa ano. Tsaka maiksi na siya. Iiwanan ko na lang siya dun. Actually, may birthday party ng aking pamangkin, magsi 7-year-old. Pwede na niya itong gamitin dun. Isang suot, tapos ipamigay na. <laughs> Hindi naman niya mahilig sa ano, hindi siya mahilig sa dress. Mga bata, maalam na siya mag-choice ng damit niya. Binilhan ko din siya doon ng ano, may Chinese pambahay clothes, Chinese style. Maganda yung tela, guys. Ayan, ay, ito kasya. Parang sikip. <laughs> Pero okay lang naman. Pambahay naman. Ay, cute. Ayan. Pwede na to. Ang ganda ng tela niya. Hindi siya yung sabihin mo ano. Sabagay, eh, dapat lang maganda yung tela. Kasi hindi naman siya ganun yung price. Sa online kasi, yun, much better na medyo mahal, yung medyo, yung price ay medyo ano din, okay lang. Huwag naman yung sobrang mura. Huwag kayong bibili ng sobrang mura sa online. Kasi, pag dumating yun sa inyo, yung quality ng damit, ay ang ito mahaba pa sa kanya.
Mahaba ito. Bibi, don't push it. Mommy, to the video. <laughs>
Oh, yeah, I'm doing.
<laughs> Andito. Asa tabi. Ayan, guys. Medyo pero ito pang 7-year-old na yung haba. Mamaya nga kasya na sa akin. <laughs> Kung ako ay payat, ay kasya to sa akin, guys. Ibibigay ko na lang sa aking pamangkin. Yung magbe-birthday ng 7-year-old. Sa kanya na lang to. Balutin na lang namin. Birthday gift. <laughs> And ito talaga sure. Ayoko naman i-keep. Hintayin ko pa siya mag 7-year-old. Pwede naman natin ipamigay. Pwede natin ibigay yan. I hope this one. Ay, tatlo pala yun. Oo, tatlo yung binili ko. Kaso malaki talaga siya, guys. Maganda siya eh. Yung 7-year-old na. Alangan namang itabi ko pa to. I-keep ko ng katagal-tagal. Hintayin ko yung size para sa kanya. Pwede naman natin. May pagbibigyan naman sa Pinas na kakasya. Kasi ito doon kasi 7-year-old yung pamangkin ko. Ayan. Oh, kulit ng aking baby. Pasensya na kayo guys, di ako nakasuklay. Hindi tayo magsuklay. Tayo-tayo lang naman dito. And then this one.
Wow.
Wala lang. Ang ganda-ganda na nakita kong model ng bata. <laughs> Puro damit niya to, guys. Sorry guys, ah. Puro damit niya. Ayan, no. Ang so cute, diba? Ayan, kasya niya to sa kanya. <laughs> Maganda kasi sa probinsya, diba? Yung mga ganito yung mga kasuotan, ano? <laughs> Kasi mag-green. Kitang-kita. Ang cute. I like this one. Ayan. Hindi naman ako nanghihinayang bumili ng mga ganito, guys. Kasi marami akong napapagbigyan ng mga damit niya, guys. Ang dami ko na naipamigay na damit niya. Ang ganda ng tela nito. Kasi ako talaga, okay lang na medyo yung price is medyo mataas. At least maganda yung quality ng damit. Kaysa naman bumili tayo ng sobrang mura. Ganun lang. Sa online ganun, huwag kang masyadong bibili ng sobrang mura, guys, pag sa online. Kasi pag sobrang mura naman, pagdating sa damit ha, pag sobrang mura ay ito ang cute niya. Kasi gusto ko siyang, ayan ito. Ang cute nga niya. Cute nito, guys. Kasi parang, ayan, okay lang ito sa kanya. Tupi-tupi natin para magkasya. <laughs> Medyo a little bit long, but nasusuot naman na niya. A little bit lang. Kasi ang anak ko, hindi siya maayaw niya ng mga fitted sa katawan.
Lalo na ngayon, di ba, mainit. Mas maganda yung medyo maluwag. Mainit sa Pilipinas, guys. Ay, ito, I like this one. Yan, ganito ang gusto ng anak ko. Yung medyo ayan, maluluang ba. Ang ganda ng ano nito, guys. So, hindi ako lugi. <laughs> Kasi sabi ng asawa ko, parang ang mahal daw naman. Eh, hindi ko daw naman nakikita yung quality. Sabi ko sa kanya, nakabili na ako one time. Doon sa Korean ano na yun, shop na yun. Pero maganda siya. Hindi nga ako lugi. Kasi nakapag-try na ako doon. Yun lang yung shop na binibilhan ko, guys. Yung price niya, parang ka-price ng branded dito. Pero okay lang. Ayan. Ayan itong mga pantalon ang gusto niya. Yung malalambot na maluluwang. Maganda sa Pinas. Ayan, diba? Puro damit niya. Mga sando. Pag sobrang init sa amin, lalo na sa amin guys, sa Mindoro, laging brown out. Kailangan, pwede na siyang magsando sa gabi pag matutulog. Magkukulambo na lang kami para hindi kagatin ng lamok. Yan, ganito. Dinala ko siya nito, makapal siya. Yan, doon din ako bumili ng ganito, kaya, ano, maganda yung tela. Yan yung tela. Kailangan, try lang tayo ng try. Ito na ganito, <laughs> bitin na bitin. Ayan, maganda na siya, guys. Yehey! Labahin naman, guys. <laughs> Say hi! Hi, guys! Thank you for watching. Bye-bye! I love you. I love you all. <laughs> Oh my God. Ayun na, almost yun na. Kumakain siya. Nagbibigay na siya. Guys, thank you. Love you all. Bye-bye.